Okay. Good morning, good morning guys. Kamusta kayo? Medyo matagal tayong nawala, 2 weeks. Kaya babawi tayo ng mga video ngayon. Umpisahan natin. <laughs> Siyempre, mainit-init to. Ito na yung uunahin ko, no? About kay ano to guys. Ano, may screenshot ko eh. Saan ba yun? Ayun, yun. Actually, about to kay Arnold Clavio na komento niya against kay Mayor Vico. Ayan. Siyempre, punahan ko na kayo guys. Hindi ako defender ni Mayor Vico. Komento lang kasi parang may napansin ako na sablay sa sinabi ni Arnold Clavio laban dito kay Mayor Vico. Siyempre, dapat malaman din ng tao. Although hindi naman natin mapiplease lahat o hindi naman lahat ng tao mag-agree sa atin. Siyempre, may kanya-kanyang bias yung mga tao. Pero siyempre, magsisimula lang tayo sa neutral and then babalansehin natin kung ano yung tingin natin na tama, yun siyempre sasabihin natin. At siyempre, lahat naman tayo may kalayaan na magpahayag ng kanya-kanyang pananaw o perspective. Pero siyempre dapat, lahat tayo dapat aware sa mga nangyayari sa mga bagay-bagay. Dahil sabi nga nila, meron lamang daw tatlong lupon ng tao dito sa mundo. Unang tao, ito yung mga tao na may ginagawa para may mangyari. At yung pangalawang tao daw, ito yung mga taong laging mga nakamasid sa mga nangyayari. At yung pangatlo, ito yung mga tao na hindi alam kung ano yung nangyayari. <laughs> Pero syempre, joke lang yung pangatlo na yun. Ayan, syempre, umpisahan ko na. Nabasa ko to sa page ng Di Umano sa Facebook. Ayan yung source ko. Sabi dito ni Arnold Clavio, sabi niya, nasa demokrasya tayo at may karapatan ang sino man na marinig ang kanilang panig. Tama naman. Ito yung sumunod na sinabi niya, ang questionin mo ang makapanayam ang kalaban mo sa politika ay pagsikil sa karapatan ng publiko sa impormasyon. Actually, doon ako medyo napaisip. Kung titingnan natin sa unang pagbasa, it may sound na totoo pa rin, diba?
Na totoo naman yun kasi syempre nga naman bakit mo pipigilan yung marinig yung unfair yun, di ba? Lahat naman tayo mag-a-agree doon na in the spirit of fairness, dapat both sides, lalo na pagdating sa mga ganyan. Syempre lalo na kung labanan ng politiko, gusto naman natin makilala lahat at nakikilala natin yung mga yan through, syempre, unang-una sa balita, mga <laughs> pag-i-interview ng mga reporter or mga journalist, di ba? Yan din naman ang diyan tayo nagre-rely sa kanila. Pero kung babasahin natin maigi yung mga sinabi ni Vico Sotto dun sa page niya, medyo malayo dito sa sinabi ni Arnold Clavio. Kasi umikot si Mayor Vico dun sa mga tao na di umano nagpabayad, di ba? Lalo na specifically dito sa mga Discaya na nagbigay ng pera. So hindi naman sinabi ni Vico doon na dapat pigilan yung mga ganun tao na dapat hindi ini-interview, hindi ano. Interviewin mo pero huwag kang magbayad, huwag kang magpabayad. 'Di ba? Yun yung pinaka ano nun eh. Wala naman sinabi si Mayor Vico doon na whether magbayad yan o kahit libre yan, dapat hindi nyo ini-interview yung mga ganyan tao. Wala sinabing ganun. Malinaw naman sinabi na itong mga tao na to, may ilang tao na para sa pera, interviewin mo yun, yun ang mali. Hindi ko alam kung anong pananaw nito ni Mr. Arnold Clavio. Parang hindi niya na-gets o baka hindi niya masyadong nabasa yung post ni Mayor Vico at kumulo lang ang dugo at biglang nag-post ng ganito. Kasi kung i-assess natin maigi guys, ano eh, yun nga, wala naman sinabi si Vico na ano, na hindi dapat nag-i-interview tong mga politika. Hindi naman ganun sinabi niya eh, na yung makakalaban ko sa politika o nakalaban ko sa politika dapat hindi ini-interview yan. Dapat hindi binibigyan ng pagkakataon na makilala ng tao. Wala naman sinabing ganun. Actually, ang attack niya doon sa action or doon sa naging tawag dito, outcome ng interview, which is nag-led nga, di ba, doon sa pagbibigay ng pera. Which is yun yung mali. So, sana mag-fix tayo doon sa issue. Hindi mismo doon sa ginawa ng journalist na pag-i-interview, but syempre doon sa kapalit. Diba? Gawin mo mag-interview pero huwag kang humingi ng kapalit. Yun naman yun eh. Diba? Kung ako yung nasa sitwasyon ni Mayor Vico, yun yung magiging perspective ko eh.
In the spirit of fairness, para din makilala yung kalaban ko rin, makilala ng taong bayan yan. At kung sino man yung pipiliin nila sa amin, sige. Lahat ng platform gamitin. Pero, ano naman, wag naman kayo magpabayad. Diba? Yun ang ano doon. Ayun yung pinupunto ni Mayor Vico. Tapos sige, tuloy natin. Tapos sabi niya, sinabi rin ni Clavio na huwag naman sanang palabasin ni Sotto sa mga Pilipino na siya lang ang malinis at matuwid. Medyo personal yung attack kasi sabi dito, parehas tayo ng layunin, magkaroon ng malinis na gobyerno, pero huwag mo namang isingit sa kamalayan ng mga Pilipino na ikaw lang ang malinis at matuwid. So medyo personal. Mapapansin natin, kung i-assess mo, di ba, parang iba na yung takbo ng puso eh. Parang galit na yung ano kay personal na yung ano kay Vico eh. Actually, hindi naman yun eh. Sabi ko nga, kung i-assess natin maigi, yung pagsasabi mo ba nung ganong bagay, pagsasabi ni Mayor Vico ng ganon, pag-expose niya nung ganong bagay against dito sa mga nagpapabayad ng mga quote-unquote mga tawag dito, personalidad ng mga vlogger na to, <laughs> naging personal na channel nila. Tapos eh, ginagamit para doon. Eh, pag nagsabi ka ba ng ganun, sinasabi mo na ba na ikaw lang ang matuwid? Yun ang nakakalungkot eh. Pag nagsalita ka ng truth, pag nagsalita ka ng mga bagay-bagay, ang bato sa'yo, ikaw na yung malinis. Kung ganyan yung perspective natin, excuse, kung ganyan yung perspective natin, no? Sino na yung ano? Sino na yung magsasabi ng mali? Sino na yung lalabas ng mga tao na matatapang? Like for example, si Ping Lacson, diba? In-expose niya. Benefit ng taong bayan yun kung tutuusin. For the past 3 years, diba? Walang kahit man lang isang senador na nagtangka ng privilege speech, na mag-privilege speech concerning sa <laughs> mga ganyang flood control until naging senador na nga ulit si Ping Lacson. Pero nakakalungkot, isipin mo kung mag-expose ka nung gano'n, tapos may mga tao pa rin sasabihin, kala mo naman itong Lacson na to, siya matuwid. Kala mo naman, ano, siya lang yung malinis. Yung mga ganyan pantao.
Di ba? Nakakalungkot yung ganong mindset. Sana pag kami nagsalita, balansehin natin maigi. Pagka nagsabi nung ganong bagay. Like nung sinabi nga ni Vico Sotto, i-examine natin maigi, no? Maging neutral muna tayo bago tayo kumuha ng side. Di ba? So, yun, yung sinabi ni Mayor Vico, kung ako nakabasa nun, syempre, umpisa, ako bilang reader, eh, wala pa namang ebidensya na sinasabi si Mayor Vico, accusation pa lang naman yung sinabi niya. Pero syempre, ang titignan mo susunod dun, kung kakasuhan siya, eh baka may evidence siya, di ba? Hindi natin alam. Kaya mahirap magbigay ng komento kaagad sa ganun. Tapos titirahin mo yung tao kaagad, di ba? Hintayin mo. Maging neutral ka muna. Magmasid muna tayo <laughs> sa mga nangyayari, di ba? Giving benefit of the doubt din doon sa inakusahan niya na nagpabayad. Pero maging aware tayo, baka posible rin, di ba? Ganun dapat yung pag-iisip, eh, di ba? Neutral lang. Isipin natin baka totoo. Sa kabilang banda, bigyan mo rin ng benefit of the doubt yung inakusahan na yun. Bigyan mo ng chance na magpaliwanag, no? Pero kung may evidence naman, eh, syempre, doon tayo sa truth. Kung may evidence si Mayor Vico, di ba? May pinakitang ebidensya. Kaya niya sinabi yun. Kaya malakas yung loob niya. Eh di, paano pag may ebidensya pala? Di, o, tas ngayon, di ba, binura ni Miss Korina Sanchez yung interview niya. And yet, sinabi niya, cyber libel daw yung ano na yun, yung ginawang post ni Mayor Vico. So, yun yung mga tanong, di ba? Hindi tayo basta-basta nag-aakusa dapat or nagti-take sides. Maliban na lang kung matibay yung evidence. Tsaka natin ipagtanggol talaga. So, yun. Susunod na video natin, guys, marami pa akong kwento actually. Mga realization ko. Nagbakasyon kasi ako sa Korea ng 15 days. Ayan, yung mga realization ko na sana nagbe-benefit yung Pilipinas. Alam niyo yun. Pero syempre susunod na video. Pero siguro pasakalya lang ng konti, no? Yun nga, lungkot ako kasi napakalayo ng Pilipinas sa Korea. Napakalayo, pero sobrang bilis ng development. Imagine may nagsabi sa akin 1985. Noong mga taon na yun, mahirap ang Korea. Mas mahirap pa sa Pilipinas. Pero from 1985, 85, 95, 2005, 2015, 2000, 40 years. Isipin nyo, 40 years. Napakalayo na ng Korea. Pero abangan nyo yung susunod na video natin. Okay? Sige, yun lang guys. Maraming maraming salamat. Kung nagustuhan niyo yung channel na to, please like and subscribe sa ating YouTube channel. Okay? Sige, babush!